Mahigit isang daang tao ang naospital at anim ang nasawi ng dahil sa ihi. Lalo na ngayong maulan, pwedeng ikaw na ang susunod na biktima. Story time! Naalala ko yung kwento na to kasi biglang bumaha dito sa amin. Tapos nakakita ko ng sobrang daming bata na lumalangoy sa baha. Masaya naman maligo sa ulan, pero hindi masaya kapag na-ospital ka o ang malala, tumawid ka sa kabilang buhay. eleven years ago, sa bayan ng Olongapo, nagkaroon ng isang malaking krisis. Madaming tao ang na-ospital dahil nagkasakit sila. At ang tinuturong dahilan, baha at ihi. Ako nga pala si Buji at mahilig ako mag-story time. Kung di nyo pa ako pina-follow eh, follow nyo na ako. Nangyari to noong two thousand thirteen, a few weeks after magkaroon ng matinding pagbabaha sa Olongapo City. Ang sabi nila, madaming tao daw ang naglakad, lumangoy at nagbabad sa tubig baha. Pero alam nyo, ang hirap iwasan yung sitwasyon na yon kasi apaw na apaw yung tubig at kailangan kumilos ng mga tao. Nung humupa yung tubig, akala nila tapos na yung problema nila. Pero dun sila nagkamali. Kasi after a few weeks, mahigit isang daang tao ang na-ospital at anim ang reported na namatay. Ano raw ang dahilan? Leptospirosis. Ang leptospirosis ay isang infection na nakukuha ng tao galing sa tubig na contaminated ng ihi ng hayop. Karaniwan, galing sa mga daga. Daling pumapasok ang leptospirosis sa mga mata ng tao o kaya kapag yung taong lumusong sa baha ay merong bukas na sugat. Karaniwang nangyayari to sa mga lugar na madumi, madaming daga at kapag may baha. Kaya natakot ako dun sa mga batang lumalangoy sa baha eh. Pero hindi lang mga bata yung tinatamaan nito ha. Pwede ring mga matatanda o kahit na sinong lumusong sa baha. Ang symptoms ng leptospirosis ay lagnat, chills at headache. Kagaya lang din ng ibang mga sakit. Pero ang malala, nakamamatay kasi to. Alam mo naman sa sarili mo kung lumusong ka sa baha weeks ago before ka magkasakit o ang mas mainam, magpakonsulta kayo sa doktor. Pero kung kailangan nyo talagang lumusong sa baha, magsuot kayo ng protective gear. Maulan ngayon at madalas ang pagbabaha at madaming tao ang bumabaliwala dito. Ayaw nyo naman siguro na yung cause of death nyo ay dahil sa ihi.